Bismillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Amma ba'd, ma hukmu ilmi tajwid? Ano nga ba ang hatol sa pag-aaral ng ilmu tajwid? Kaalaman tungkol sa tajwid. Ang sagot, al-wujub al-istilahi fi hadha al-fan, liqawlihi ta'ala, warattilil Qur'an tartila. At ito ay matatagpuan natin sa kitab na Hidayatul Rahman fi Tajwid al-Quran. So ang hatol daw sa pag-aral ng ilmu tajwid, ito daw ay wajib sa talibul ilm, kung saan ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagwika sa Quran al-Karim, warattilil Qur'ana tartila. O Muhammad, basahin mo ang Quran ng tama at wastong pag, pagbasa nito. So ibig sabihin yun ay nangangahulugan na ang Quran nararapat na ito ay basahin ng tamang pagbasa dahil ito ay Quran o kalam ng Allah subhanahu wa ta'ala. So alam naman natin sa lugat ng Arabiya, kapag nagbago o hindi wasto yung pagbasa natin ay may posibilidad na magbabago din yung kahulugan nito. So hada wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.